Yo, good day ulit mga tol. Documentary number 373 na tayo. Let's go.
Yo, ayan mga tol, nandito na pala kami sa store. Teknolohiya. Teknolohiya. Kain na tayo mga tol, ayan oh. Solid ang niluto ni ate. May mga onion pa. Ayan, may mga customer pala tayo dito mga tol, mga bisita. Ayan. Yan mga tol, 6 pieces na waffle. Umorder sila Bunene dun sa ano. Dun sila sa dining area mga tol. Luto.
Thank you so much.
Thank you rin, thank Grabe yung lakas ng hangin mga tol, oh, tsaka yung ulan. Oh. Parang winawalis yung sahig, eh, oh. Kain na tayo mga tol. Ah, dami naming ulam ah.
Yo, ayan, nandito na kami sa bahay mga tol. Hanggang dito na lang ulit yung document. Maraming maraming salamat palagi sa itaas. And yung YouTube channel ko kapag gusto nyo bisitahin, click nyo lang yung link sa baba ng caption.